Mga tagtuway mga kaidol. Ah, ganito lang manguha ng tuway mga kaidol. Guhit-guhitan lang natin ng itak. Oh. Oh, mayroon na yun oh. Oh, sobrang laki oh. Ha. Wala. Parang nagtatago siguro ang kuwan dito. Tuway. Oh. Ba, ang dami. Dami oh. Ha. Ano pang hinintay natin? Kilaw na kilaw na yun ta. Oh. Ha. Sobrang dami oh. Oh. Kilaw tayo mga idol. Sobrang sarap nito mga idol. Ah. Lagyan natin ng suka. Ah. Mm. Ah. Pagkasarap mga idol.